Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga engkanto at maligno, ano ba talaga ang tunay nilang pagkakilanlan, at saan sila nabibilang? Naniniwala ka ba sa mga multo, masasamang espiritu, engkanto, at maligno? Karamihan sa atin ay narinig na ang tanong na ito, lalo na noong tayo ay bata pa, tuwing panahon ng Halloween. Ngunit bilang mga matatanda, bihira na nating pag-isipan ito. Gayunpaman, tayong mga Pilipino ay mayaman sa mga pamahiin at patotoo tungkol sa mga nilalang na ito. Ngunit sa pananampalatayang Kristiyano, ano nga ba ang pananaw tungkol sa mga multo, maligno, engkanto, tikbalang, kapre, manananggal, at iba pang nilalang ng alamat? Totoo ba sila? Dapat ba tayong matakot sa kanila? O may ibang paliwanag sa kanilang pinagmulan? Isang masusing pagninilay ang kinakailangan upang lubos nating maunawaan ang katotohanan sa likod ng mga paniniwalang ito. May iilan na nagsasabi na nakakita na sila ng ganitong mga nilalang, mga multo, engkanto, at maligno. Ngunit bilang mga Kristiyano, mahalagang tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanila. Ano nga ba ang pinagkaiba ng mga ito sa masasamang espiritu? At ano ang mga conclusion na maaari nating makuha mula sa ating pananampalataya? Malinaw sa Biblia na kapag namatay ang isang tao, hindi na siya makakabalik sa ating mundo. Sinasabi sa Hebreo Kapitulo nine versikulo twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan, at pagkatapos nito'y ang paghuhukom. Ibig sabihin, ang isang tao ay walang kakayahang bumalik upang multuhin ang mga buhay. Kung gayon, ano ang mga nagpapakita na tila mga multo? Posible bang ito ay gawa ng mga masasamang espiritu na nais dayain at takutin ang mga tao? Sa iba pang bahagi ng Biblia, binabanggit na may mga nilalang na nagkukunwaring mga espiritu ng namatay, ngunit sa katunayan, sila ay mga demonyo na may layuning linlangan ang tao. Maraming tao ang naniniwala na ang mga kaluluwa ng namatay ay maaaring bumalik upang multuhin ang mga buhay, lalo na kung sila ay may hindi natapos na gawain o may hinanakit. Ibig sabihin, ang isang tao ay hindi maaaring bumalik mula sa kamatayan upang takutin o parusahan ang mga nabubuhay. Ang mga ideya tungkol sa mga multo ay maaaring nagmumula sa paniniwala o pananakot, ngunit hindi ito ayon sa katuruan ng kasulatan. Ayon naman sa Ecclesiastes twelve seven, alalahanin mo siya bago manumbalik sa alikabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na nagbigay nito. Ang talatang ito ay nagpapatibay na kapag ang isang tao ay namatay, ang kanyang katawan ay bumabalik sa lupa, at ang kanyang espiritu ay bumabalik sa Diyos. Sa huli, si Jesus ang maghahatol kung ang isang tao ay mapupunta sa langit o sa Hades, na isang pansamantalang lugar ng pagdurusa para sa mga suwail at makasalanan.
Sinasabi ng Biblia na ang lahat ng may pananampalataya at tunay na nanalig kay Jesus ay tiyak na makakasama niya sa langit. Samantala, ang mga taong hindi sumampalataya sa Kanya ay haharap sa Hades, kung saan sila ay maghihintay ng pangwakas na paghuhukom. Wala ring sinasabi sa kasulatan na ang isang kaluluwa ay maaaring bumalik sa lupa upang tapusin ang kanyang hindi natapos na gawain. Ang ganitong paniniwala ay bunga lamang ng alamat at hindi naaayon sa katuruan ng Biblia. Sa halip na matakot sa mga multo o masasamang espiritu, dapat tayong kumapit sa ating pananampalataya sa Diyos. Siya ang ating sandigan at kanlungan sa lahat ng oras. Maraming tao ang nagsasabi na nakita nila ang kanilang mga namatay na mahal sa buhay, tila bumalik ang mga ito upang magparamdam o makausap sila. Uulitin ko, walang multo. Walang kaluluwang bumabalik mula sa mga patay. Malinaw sa Biblia na ang may kagagawan ng ganitong panlilinlang ay si Satanas at ang kanyang mga kampon. Tulad ng sinasabi sa ikalawang Korinto Kapitulo onse bersikulo katorse hanggang kinse, hindi nakapagtataka. Sapagkat si Satanas man ay nagpapanggap na anghel ng liwanag. Kaya, hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod ng katwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Katulad ng mga engkanto, maligno, at masasamang espiritu, ang mga ito ay hindi simpleng mga kathang-isip lamang. Sila ay mga demonyo na nagkukunwaring mababait, ipinapakita nilang sila ay kaibigan, nagbibigay ng mga bagay na magpapasaya sa iyo, at inaakit kang sumama sa kanilang kaharian. Ngunit tandaan mo, lahat ng ito ay may kapalit. Gagawin nila ang lahat upang malinlang ka. Ginagamit nila ang iba't ibang pangalan, multo, engkanto, maligno, pero sa totoo lang, sila ay mga demonyo na nagpapanggap lamang upang ilayo tayo sa Diyos. Huwag kayong palilinlang. Ano ang dapat nating gawin? Lumapit tayo sa Diyos, manalangin, at manatili sa Kanyang salita. Ang Panginoon lamang ang ating proteksyon laban sa panlilinlang ng kadiliman. Huwag matakot, sapagkat sinabi ni Jesus sa Juan Kapitulo otso bersikulo dose, Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumunod sa akin ay hindi nalalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Ang mga demonyo ay matagal nang kilala sa kanilang kakayahang magbalatkayo upang linlangan ang mga tao. Hindi sila laging nagpapakita bilang kakilakilabot na nilalang, sa halip, maaari silang magpanggap bilang anghel ng liwanag o kahit bilang ating mga yumaong mahal sa buhay. Ibig sabihin, may kakayahan ang mga demonyo na gayahin ang mga namatay nating mahal sa buhay, ang kanilang boses, anyo, at maging ang mga alaala na maaaring gamitin upang linlangan tayo.
Kaya't kung may mga nagsasabi na nakakita o nakausap nila ang isang pumanaw na kaibigan o kamag-anak, dapat tayong mag-ingat at alalahaning maaaring ito ay isang panlilinlang. Paano tayo makakaiwas sa panlilinlang? Maging mulat sa salita ng Diyos. Sinabi mismo ng Biblia na hindi bumabalik ang mga patay sa mundo. Huwag maniwala agad sa mga nakikita o naririnig, hindi lahat ng espiritual na pagpapakita ay mula sa Diyos. Manalangin at kumapit sa Diyos. Tanging sa pamamagitan ng panalangin at malalim na relasyon sa Diyos natin matutuklasan ang katotohanan at mapoprotektahan ang ating sarili mula sa panlilinlang. Ang mga demonyo ay hindi titigil sa kanilang pagsubok na linlangan ang tao. Gagamitin nila ang ating emosyon at kahinaan upang tayo ay iligaw. Ngunit bilang mga anak ng Diyos, tayo ay may kapangyarihan laban sa kanila sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa Juan Kapitulo otso versikulo trenta y dos, "Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Kaya kumapit tayo sa katotohanan ng Diyos at huwag hayaang malinlang ng mga huwad na pagpapakita ng kadiliman. Kung nakita mo ang multo ng isang mahal mo sa buhay na pumanaw na, tandaan mo, hindi siya ang tunay mong mahal sa buhay. Iyon ay panlilinlang ng demonyo. Nililinlang niya ang iyong mga mata at isipan upang magmukhang totoo ang kanyang panlilinlang. Kung ang iyong mahal sa buhay ay isang mananampalataya kay Kristo, siya ay kasama na ngayon ng Panginoon sa langit. Ang mga tunay na mananampalataya ay hindi bumabalik bilang multo kundi diretso silang pumupunta sa piling ng Diyos. Ang Biblia ay nagpapatunay na may mga espiritual na nilalang, anghel at demonyo. Ang mga anghel ay mabuti at tumutulong sa mga anak ng Diyos. Ang mga demonyo naman ay masasama at nais lamang linlangan ang tao. Mababasa natin sa Hebreo Kapitulo uno versikulo katorse, ano ang mga anghel, kung ganoon? Sila'y mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Ibig sabihin, ang mga anghel ay isinugo ng Diyos upang tulungan at protektahan ang mga mananampalataya. Ngunit tandaan natin na may mga bumagsak na anghel, ito ang mga demonyo, na kasama ni Satanas. Wala silang pisikal na katawan. Kaya ginagamit nila ang panlilinlang upang takutin, linlangan, at ilayo ang tao sa Diyos. Tandaan ninyo ito, hindi kailanman ninanais ng mga demonyo ang ating ikabubuti. Ang tunay nilang layunin ay ilayo tayo sa Diyos at dalhin tayo sa pagkakasala. Kaya naman, hindi hinihikayat ng Biblia ang pagiging sangkot sa anumang paranormal na gawain. Binabalaan tayo ng Diyos sa Levitico Kapitulo labing-walo versikulo trenta y uno, huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula.
Kayo'y ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos. Ano ang dapat gawin ng isang mananampalataya? Huwag makisangkot sa panghuhula, espiritismo, o anumang okultismo. Ito ay isang bitag ng kaaway. Lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagbabasa ng kanyang salita. Ang Biblia ang tanging gabay ng katotohanan. Iwasan ang takot at huwag magpapalinlang. Ang Diyos ang ating kanlungan at proteksyon laban sa anumang gawa ng kadiliman. Awit Kapitulo ninety-one versikulo uno hanggang dos. Tandaan ninyo, hindi lang takot ang nais dalhin ng mga demonyo sa ating buhay, nais din nilang sirain ang ating isipan, pananampalataya, at relasyon sa Diyos. Hindi ka man nila masaktan ng pisikal, mas matindi ang epekto ng panlilinlang nila sa iyong isip. Maaaring mawala ang iyong katinuan, mapuno ng takot ang iyong puso, at ang pinakamasama, baka sa halip na Diyos ang iyong paglingkuran, si Satanas na ang iyong sundin. Ang pakikisangkot sa multo, engkanto, at iba pang masasamang espiritu ay mapanganib, hindi lang sa iyo kundi pati sa iyong pamilya. Hindi ito laro, ginagamit ito ng kaaway upang sirain ang ating buhay at hilahin tayo palayo sa Panginoon. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalasag. Totoo, mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa demonyo. Ngunit hindi natin dapat subukan ang Panginoon sa pamamagitan ng pagsusuong ng ating sarili sa panganib. Sinabi sa Mateo Kapitulo four versikulo siyete, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat din naman, huwag mong susubukan ang Panginoon mong Diyos. Ang plano ng Diyos para sa atin ay buhay na puno ng kalayaan, pagmamahal, at kagalakan, hindi ng takot at panlilinlang. Hindi kasama sa plano ng Diyos ang pagsangguni sa mga demonyo, panghuhula, o black magic. Iningatan tayo ng banal na espiritu mula sa kapangyarihan ng kasamaan, ngunit tungkulin din nating lumayo sa tukso at panlilinlang ng kaaway. Huwag ninyong hayaang linlangan kayo ng mga demonyo. Ang tunay na kapangyarihan at proteksyon ay nasa Diyos. Kaya't lumayo tayo sa anumang bagay na may kaugnayan sa mga masasamang espiritu at mamuhay tayo sa liwanag at katotohanan ng Panginoon.